Maligayang pagbabalik. Kumusta at maligayang araw, mga kabirada. Narito tayo ngayon sa garahe ng bus na Southern Star Bus Transit Incorporated sa Bohol. Isang bus subsidiary ng YGBC o Yanson Group of Bus Company. Pero bago natin ipagpatuloy ang biradahan, kung bago ka pa lang sa aking channel at di ka pa nakasubscribe, ay subscribe mo na yan at pindutin na rin ang bell button para updated ka sa Kabirada TV.
Welcome to Kabirada TV.
Lahat ng ito ay iyong mapapanood dito mismo sa channel na ito.
Ang YGBC o Yanson Group of Bus Company ay kilala sa buong bansa na pinakamaraming unit ng bus sa Pilipinas. At sa bawat sangay na mayroon sila ay iba't iba ang livery. Sa Visayas ay kulay dilaw ang mga livery nito, tulad na lamang ng Ceresliner sa Negros, Dumaguete, Iloilo, Cebu, at dilaw rin sa Bohol ang Southern Star Bus Transit Incorporated. Sa Mindanao naman ay nakadilaw pa rin ang mga livery ng Bachelor Express, ang bus subsidiary ng Yanson Group of Bus Company na nakabase sa Butuan at Davao City. Nakapula naman ang mga livery ng Rural Transit na nakabase sa Cagayan at Pagadian. Nakaputi naman ang livery sa Mindanao Star. Sa Luzon naman, mga kabirada, ang mga livery ng Ceresliner o Ceres Tours ay naka-blue at dilaw naman ang Good Star na bumabiyahe patungong Batangas, Manila, vice versa. Mayroon din silang ibang disenyo tulad ng Sugbo Urban na bumabiyahe sa Siquijor, Sibas na bumabiyahe sa Metro Cebu. Ang mga kulay ng mga bus nila sa iba't ibang sangay ay kilala sa pagiging simple, walang gaanong palamuti, ngunit ganun pa man ay naging dominante pa rin sa mga pasahero. Sa kasalukuyan ay unti-unti na po nilang ina-upgrade ang kanilang mga livery mula sa pagiging simple patungo sa hybrid na livery. Narito ang iba't ibang livery ng mga iba't ibang sangay noon.
At narito din naman ang mga livery ng mga iba't ibang sangay ngayon. Hanggang dito na lang mga kabirada at sana ay inyong nagustuhan. At huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking munting channel. Hanggang sa muli, ito po ang inyong kabirada. Maraming, maraming salamat po. Bye-bye you!